Oh, oh. thirty pesos lang. Tikman nga natin minsan yang bebe. Di ko pa natin tikman yan, parang anong yan.
Kasi mo sir, gusto lato.
Wala to. Ito, anong tawag?
Kuan, lukot.
Ito yung kanyang isda nila. Apple mango. Wow. Langka. Ayan. Pineapple. Langka. Uy, ayan. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Nandito pa rin tayo sa Dumaguete. At alas siyete na. Ayan. Tapos, pakita ko lang po saglit ang kanilang fish port. Ayan. Ito lang pala ang kanilang fish port. Bagsakan lang po. Tapos mayroong konting, uh, ano dyan, maliit na, oo. Tapos ayun na yung palengke, ayun na yung painitan na. I-feature po natin yung painitan na yan. Uh, kakaiba siya. <laughs> Ang ganding, ang galing yan, ang galing. So, dinaanan namin kahapon. So, ayan po yung scenery ngayon. Puro ano ang isda ngayon? Yellowfin, uh, skipjack tuna. Ayan, dami. Banye, banyera. May buwan daw kasi ngayon, kaya yun, ang gaanong mga isda. Ayan lang. Ayan, oh. Yan po yung painitan mga ka-farmer nilang tinatawag. Nako. Ah, uh, galing. Separate vlog po tayo dyan. Uy, dried fish. Uy, ang daming isda. Dito muna tayo.
Ay, ayaw ra. Baka ra man day, wala man day baboy dende.
Uh, laman loob mga ka-farmer. Ayan. Dami. Ito na yung pinaka-sentro po nila, no? Danggit. Uh-huh. Native chicken, ayan.
Na tayo. Oh, oh. thirty pesos lang. Tikman nga natin minsan yang bebe. Hindi ko pa natin tikman yan, parang anong yan.
Kasi mo sir, gusto lato.
Lato. Ito, anong tawag?
Kuan, lukot.
Lokot.
Mm. Tap.
Masarap ba yan? <laughs> Hindi, hindi ka kumakain, no? Na.
Gusto ra og lato.
Pero ito ayaw mo.
Lami ito. Lami, basta mo palit siya.
Oh, lami.
Lami.
<laughs> Kakaiba. Oh, lokot. Ayan, dito tayo sa fish section. Kahapon na andito kami. Hindi ako nakapagpigil. Dami pong isda. two sixty ang pusit nila dito. Ayan. Bangos two hundred. Ayan, bangos dagat. Oh. three twenty ang kanilang swahe. Ba? Mura ang swahe nila dito, three twenty.
Tres twenty ra sir.
Oo.
Nay dagko tiwasal yo.
Tuna.
Sayan, ma'am.
three twenty.
Dagat.
Mura. Ay, yan, no? Yan, masarap. Sarap, sarap, sarap.
Sarap sir, tugnos.
Turista lang eh, walang luto ah.
Ah, ganon. Okay.
Ito masarap, ano? Kilaw. Wala nga.
Wala man din, ma'am.
Oo nga, masarap sana. Sa Iloilo po, mamili, mamili ka, dali mo sa kanila, lutuin nila.
Meron. Oh, dito wala. Hindi na uso dito.
Sige, sige. Sarap sana. Ayan, yung tuna nila, oh. Mm. Laking hipon, no. Grabe. Ayan. Oh. Ayan. Morning! Ito yung kanyang isda nila. Maya, maya.
Maya-maya, Blue Marlin.
Ah. Blue Marlin, sarap po.
Dali lang.
Kahit hapon dito, pumunta po kayo. Napakarami pang. Ha? Nasaan daw?
Ay, maya-maya, sir.
Ha?
Ah, wow.
Sir, may maya maya, sir.
Fresh na fresh. Bisugo, laki. Ebe.
four hundred naman ang kilo, four sixty.
Kamag-anak ng bisugo.
Oh, dagko na siya.
Guwapang guwapa.
Maya-maya na siya, dagko naman.
Parang maya-maya na na bisugo, ano?
Oh. Murag bisugo bag naong. Yung forma ba?
Oh.
Pero ang tawagan ni Lambo nga maya-maya.
Ito, oh, ito.
Papa kay sir, pasol naman eh.
Oo.
Nakoy unod, ganahan mo gunod.
Laki.
Oh.
Yun din, maya-maya din.
Kapoy lapo-lapo sir. Kani sir, lami ni sir, mo kani gunod. Kaya siya ka lugyuhan. Para tula ba, lingaw mo. Napay ako timbungan sir.
Oh, tula.
Nakay nato.
Tula talaga, tula. Oh, goatfish.
Pero bungan. Namay mulmul.
Mulmul.
Ay.
Maraming tawa. Tanaw ko.
Ah?
Sir. Oh, kog tuna. Labas kilo.
Labas. Ito, oh.
Yellow pin, tuna.
Ang kilaw. Uy, kilaw.
Presko kayo. Palit sir, tuna sir. Pili na sir.
Ang tulingan nila dito, ang lupit, oh. Bilog.
Sa plat.
Na mas iba yung ano, mas yung pag yung lasa nung bilog, iba.
Anong difference sa plat? Ha?
Mas mas hindi, mas tulingan talaga. Baga yung original. Si Pa, paborito yan. Maya-maya. Marami ang maya-maya dito na. Pero mahal din. Mahal po ang maya. Pero ito, oh, mura ang kanilang ano. Oh, dorado, one sixty lang. Oh. Labahita.
Sigangan, sir, oh.
Magkano po ang labahita ninyo?
three forty, sir.
three forty. Sarap nung sigang ah. Anong luto yung tinola? Yung ulo. Hindi po gaano ang sigang dito, no?
O minsan lang.
Sa dito hindi gaanong ano, ayaw ninyo maasim. Kasi kami sa Luzon, sigang naman ang sikat.
Oo. Paborito ko.
Paborito naman.
Yung iba, hindi mahilig sa ano eh, mga maasim.
Depende sa nakasanayan talaga. Isda pa.
Ulo. Laki. Goatfish. Baka, ayan oh. Uy, sarap nan. <laughs> Ayan, ang the best oh. Pakuluan. Ako po. Papayam. Na. Favorite namin ni Papayam yan. Once a week, kailangan may baka. <laughs> Good morning.
Morning, Philippines. <laughs> Bangus.
Morning. Bangus, dagat, no? Oo, maliit ang ulo. Parang dagupan, kumbaga. Sa tuna, magkano po?
five hundred.
Five.
Hmm.
Mahal talaga, no?
Seven sa iba. Amin dito.
Ito, pangkilaw na yung hiwa niya.
Ah, pwede.
O, eh, gaganon na lang, ano po.
Cubes na lang.
Kilaw na yan. Saan po yung ano pala dito? Karinderya?
Building three.
Mga kainan.
Doon sa building three, doon sa labas doon.
Meron din po dito. Wala kasi, titingin kami ng makakain na kinilaw.
Mas marasa.
Wala, wala, ano.
Oh, mayroon doon.
Meron.
Lahat, oh. Depende sa kuwan niyo. Pwesto. <laughs>
Thank you. Boy Kilaw. Si Boy Kilaw. Ayan. two hundred. Dito naman, walang galunggong na malalaki. Doon po sa Ormoc, grabe, ang dami lalaki ang galunggong nila. Eto, puro tuna nga. Hmm. Yelo. Ito, sarap po, grabe. Hmm. Sarap isaing yan, ha. Bilog. four hundred lang dito, ah.
Boss, Philippine boss.
May seaweeds na kasama. Oh. Fresh nga. <laughs> Ibang klase din, ah. Spider-Man.
Oh. So ayan po yung kanilang mga isda dito. Yung presyo, hindi din naman nagkakalayuan. Ang nakita ko na mas mura nila iswahe. Nasa three twenty kasi sa atin, nasa four hundred na yan, five hundred na eh. Mm, yung mga tuna ngayon, panahon, tulingan yan ang mura. Oo. Wala, wala akong nakitang jijing malalaki. Hindi naka-season.
Kita pa ko.
Oo. Tapos nandito naman bilihan ng mga ulam. Yan, inikutan na rin natin kahapon to. May mga nagtitinda po ng ulam dito, sinaing na tulingan. Na sinaing nilang tulingan dito, buo. Buo lang nilang sinasaing. Hindi kagaya doon sa Batangas, ang sinaing na tulingan po ay nakapitpit na. Di, baga inano na. Parang ano ba tawag doon? Prines na. Ayan. Tapos per peraso dito. So, depende talaga, no? Ayan, ito yung mga sinaing na tulingan nila, oh. Buo lang, walang hiwa. <laughs>
Kani Ina kay murag murag plato.
Ito na.
Ang ginigina murag plato.
Ah. Ah. Yan. Uy. Sili nila dito. Super yan. Anghang yan. Ha? Maanghang to, brother. Ano? Hmm. Anong, ah, ay, ito yung demonyo tinatawag nila.
Demonyo.
Okay lang kahit maanghang, basta wag ka lang tubuhan ng sungay pag uh, kain mo. Mahirap yan, may tubo sungay ah. Ah, fruit section naman tayo. Ayan, lumabas po kami mga farmer. Ah, uh, ito na yung fruit section naman. Oh. Ang laki din ng palengke nila dito. Building, building. Ayan. So, pasok naman tayo sa kanilang fruit section. Avocado. Panahon ngayon, ang laki ng apple mango. Wow. Langka, ayan. Pineapple, lang. one hundred ang mangga, seventy ang kilo ng buko. Dami pa rin uh, ano? Ayan, twenty-five pesos ang isa.
one hundred twenty. Hilaw pa. Avocado. May gulay din pala dito. Uy, saging. Latundan. Kamote. Ayan, mga farmer. Ah. Nandito naman yung, ay, mani. Ayan, oh. Dito naman yung mga kainan nila. Ayun. Mahaba-haba din, ah. Pag, oh, tinolang siya. Tulog si Kuya. Sarap ng tulog, ah. Ano bang meron?
May nakita na ako kinilaw doon.
Ah, saan?
Pansit.
Kakain ka pa ba?
Ah, mamaya.
<laughs>
Oo, menudo ni.
Anong oras po kayo nagsasara?
Mga four.
Ah, o pananghalian pa rito. <laughs> Kumain kami sa painitan.
Ah, oo.
Oo, painitan ba? Puto Maya. Kinilaw na daw na nakita si Bebe. Ayun oh, ito gusto mo, Bebe. Gusto mong tikman, di ba? Ayun, kinilaw. Mm. Boy kilaw. Baka.
Ma'am, sabaw.
Sabaw.
May munggo with pata.
O, dito. Dito tayo mananghalian. Ito baka, ano po?
Yes, sir. Busok. Spare ribs ng baka.
Hindi, ano to? Uh, ano po yung gulay?
Ah, pichay.
Oh, pechay.
Pichay. Native chicken.
Native chicken.
Oh, masarap yan, sir. Meron din mga prito. Gusto nyo prito. Prito.
Ah, pananghalian.
Okay, balik na kayo, sir.
Ayan. Thank you. Ayan, meron din silang kinilaw dito. Oh. Ayan, oo. Isda, ayan. Sarap.
Sam pinirito tamarong usa.
Ah, tamarong tulingan.
Isda sa tarong.
Tamarong tulingan, ano?
Oo.
Bangos.
Kani ako. Ah. Kaya kung sabaw ani gamay ayaw ra iipon
Ah, tamarong, ano, matambaka.
Imo, sir.
Ayun, dami palang kinilaw dito talaga. Boy Kilaw. Ayan. Ako, ayan na. Wala na mamaya yan. Yari tayo. Yun din, meron din.
Sarap ng baka. Ang sarap ng baka.
Ang sa inyo, sir.
O yan oh, ibang iba din ang kinilaw niya.
Yeah, kinilaw. Kinilaw and kinilaw. Ako dito.
Ayun.
Kinilaw, may mulmul, may sisig. Mm. Mulmul na fish.
Parang masarap yun ah. Ayun, may kinilaw din sila dito.
Tapos may kabayo, sir.
Ha?
Kabayo.
Asaan?
Kabayo. Ano?
Kabayo?
Oh, kabayo.
Ha?
Yes, meron talaga Pang, pang, pangpalakas yan, sir. Ng tuhod. <laughs> Kabayo, ito, mulmol.
Mamaya, kakakain lang namin sa ano? Sa painitan.
Ah. Papakainin ko ng kabayo mamaya. <laughs>
<laughs> Kabayo, ayan. Thank you, thank you. Mamaya babalik kami rito. Tayo mananghalian. Ayan, galing ah.
Ayun, ang copy yan eh.
Ha? Oh, yan. Galing ah. Ano pa? Naikutan na ba natin ang buong palengke? Ha? Drive. Ayan. Oo nga, sige. Ito naman tayo sa gilid. Ah, ay, pang mga lumang bahay.
Mga pang-picture sa ano.
O, tingnan nyo naman yung ano. Oh. Biskotso. Ayan, dito po tayo sa side. Ayan na yung pinakita natin kanina. Diyan tayo pumasok. Ayan yung meat section nila. Dami din. Baka, baboy, manok, kumpleto. Taas ah. Uh, waiting for you. Murang bigas dito ah. Oh, thirty-five ba? Murang bigas dito.
Kalahati daw yun.
Ha? Oh, kalahati pwede. Kasi saan ba tayo nakakita nung ah nakakilo na? two kilos?
Kilo.
Oo.
Distansya ata ito.
Oh, istansya.
Wala pa kaya tuloy ko.
Pang business.
Puso, ayan. Dito kaya tayo sa side. So, sama po puta sa palengke nila. Yan, hindi ko lang alam ano bang nasa taas. Na? Parang wala akong nakikitang bumababa at umakyat eh. Hmm. Sa loob po niyan may flower shop. Ah, ayan yung mga gulay din. Ricardo. Oh. Dito halos, ah, okay, sarado na din halos pala. Ayun na yung painitan, no?
Tapos ang araw na to,
Pakita ko lang po yung painitan. Pero meron po kami diyang separate video, kagaya na sabi ko kanina. Ah, may nakausap kami, kumain kami. Pero ito pong painitan na to is uh, napakaganda kasi ano siya, parang kumbaga parang actually ngayon lang ako nakakita ng ganito dito sa mga pinuntahan namin palengke na talagang uh, ano, tingnan niyo naman oh, well embraced yung tradisyon. Hot chocolate, meron sila dyan puto maya. Pero meron na din na haluan na din ng uh, western breakfast. May tinapay, may itlog, may may nakita akong uh, spam, mga ka-farmer. Pero ganun pa man, andyan pa rin po yung mga kanilang kakanin na ano, na native, kumbaga. Hmm. So ayan, silipin nyo na lang po sa aming uh, uh, video ng uh, painitan sa Dumaguete. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.